Apat na speaker sa dalawang amplifier, paano nga ba pagsamahin? Meron po nag-comment sa atin at na-vlog ko na po to noon pero ibabalik ko lang sa mga hindi pa nakakaalam. Pwede mong share yung video para hindi mo makalimutan. Okay, so bali meron po tayong dalawang amplifier. Ngayon mga ka-repairman, dyan tayo sa audio. Okay, sa audio po tayo kung saan nakaselect itong Sakura, nakaselect sa ng auxiliary. Okay, ito naman po ay power amp to. So ibig sabihin dyan lang siya yung kanyang output. Okay, so bali meron po akong ginawang RCA jack. Apat po yan lahat, pinagsama-sama ko na sa isang connection. Okay, so lahat ng positive pinagsama ko na, lahat ng negative ay pinagsama ko na. I-connect natin dito. Ito yung nag-iisang output niya, no? So bali nasa A po tayo, A. Ayan ang A, oh. Okay? So bali, ito naman po, i-connect ko dito sa auxiliary. Ito rin. Ayan, naka-right naman to, right. Ayan, kulay white. Ay, tama. Ayan, tama, no? At tapos, ito naman, i-connect mo sa inyong mixer. Dito. Ayan, okay lang, kahit alin dyan, no? Ayan, so ibig sabihin, tigisa lang ang inyong RCA jack, tigisa lang yung speaker. No, kapag dalawa yung RCA jack, pwede mong lagyan yung dalawang speaker. Okay? So, dalawang amplifier sa isang mixer. Ngayon, subukan na natin. I-plug ko yung ating mixer. Ito. Tapos, i-plug ko yung amplifier. Dalawa. Ayan, may ugong pa, no? Yung ating amplifier. Ayan. Tapos, yan, subukan na natin. Subukan na natin, cellphone. Bluetooth. Yung mga mixer po na to, Bluetooth, no? Maraming na order sa online. Tig 1-2 lang yan. Yung mixer, tig 1-2. Ayan, fair new device. Tapos, nakalagay dyan sa kanyang Bluetooth ay nasa na? Ay, ito pala, hindi pa na, i-press mo yung Bluetooth. Ayan, kapag meron na nakitang blue na ganyan, na Bluetooth symbol, ayun na. No, hindi pala kanina nakapress yung mixer Bluetooth, kaya pala ayaw. Ito na, Mix MP3. Ayan, no, Mix MP3 BT, yun yan. Ayan, fair. Ayan, okay na. Tapos, yung favorite natin. Yung favorite natin. Ito, yung Aidana. Aidana naman. Aidana. Aidana. Yun, oh. Yan. So, yan. Isang amplifier, isang amplifier. Ang lakas, oh. Oh, yan, oh.
JBR.
Woo!
Jason Beats.
Lakas!